Madamo ko na. So ayan, good evening po sa ating lahat mga idol. At isang masayang pagbabalik po sa ating munting channel. Yun. Madaling araw na nga pala. <laughs> Madaling araw na. Ala, alauna na. August twenty-eight ngayon. Bali, kasama ko na naman si, ayan, si Idol J P Amboy Vlog. Ayan, pa-support po mga idol sa channel namin. So ayan mga idol, bali, antabay na lang tayo kung ano yung ipagkaloob sa atin ng ating mahal na Panginoon. Sana maging isang mapagpalang gabi po sa ating lahat ito. Ayan na, bali, nagre-ready na rin kami. So tara mga idol, simulan na natin manisid. Let's go!
So ayan mga idol, pagkababa lang po natin ay agad po tayong nakasalubong ng isang pusit. Salamat at tinamaan po natin. Tawag namin dito mga idol, noos.
Thank you Lord, pusit. Unang huli natin. Ay, salamat.
At dito mga idol, sininyalisan po tayo ni J P Amboy Vlog. Meron pala siyang tinirang ilak na hindi niya tinamaan, kaya tayo na yung pina second shot. Salamat at tinamaan po natin.
Ay, thank you. <laughs> Pinana ni Idol J P. Di tinamaan. Kaya pinatira na sa atin. Salamat at natamaan natin mga idol. Ilak. O danoy kung tawagin.
At dito sa dive na ito mga idol, may nakita po akong lapu-lapu na nasa butas. Tinamaan naman po natin. Ang problema lang, ito po yung nangyari. Yun, nakabunot siya sa sima natin. At dito sa dive natin ito, may nakita po tayong isdang labahita o kilala sa tawag sa amin na panasay. Itong butas na ito ay madalas kumapanaan to ng panasay na isda. Sa hindi po nakakakilala sa ganitong klaseng isda, iwasan po natin hawakan sa may parting buntot nito kasi meron po itong dalawang tarik na napakatulis at napakasakit makatinik.
Yes! Thank you, Lord. Panasay. Oh, labahita. Thank you.
At dito mga idol sa dive na ito may nakita po tayong manitis o tiyaw kung tawagin dito sa amin. Kaso ito yung nangyari. Ayan, <laughs> hawakan ko na sana, nakatanggal pa. At hinabol natin para sa second shot. Yun, salamat at tinamaan po natin. Malambot kasi yung laman ng isdang ito, lalo na sa bandatyan yung tinamaan po. Salamat sa pangalawang tira natin ay nahuli na natin yung isda.
Thank you, Lord. Putat, nahuli pa natin. Natanggal sa unang tira. Okay. Nahuli sa pangalawa. Thank you, Lord. Manitis. Tiaw kung tawagin dito sa Borongan.
At dito sa dive na ito ay muli po akong nakakita ng isdang labahita na naman o panasay. Ito yung masarap na klase po ng labahita. Salamat at nadagdagan na yung labahita po natin. Dito medyo nahirapan po kami mamana ni Idol J P gawa ng malakas po yung agos ng tubig.
Panasay naman. Thank you, Lord. Labahita. Masarap na labahita, idol. Thank you. Malakas yung agos. Nahirapan kami ni J P Amboy Vlog.
At dito sa dive na ito mga idol, habang dito kami dumadaan sa may mababaw na area, nakakita po tayo ng isdang katambak. Salamat at tinamaan po natin. Bali, dito na kami sa may mababaw dumaan ni J P Amboy Vlog para hindi kami masyado mahirapan. Masyado kasi malakas yung agos sa may malalim na area.
Ay, salamat. Katambak. Thank you, Lord.
At dito sa dive naman po natin ay nakakita po tayo ng isang danggit. Ito nga pala yung danggit na kung tawagin sa amin ay uh, humihikay.
Thank you, Lord. Danggit.
Salamat.
At dito mga idol, sa hindi kalayuan sa pinanaan po natin ng danggit, yan, may nakatagpo na naman tayo ng isang danggit. Siguro magkarasama lang siguro ang mga danggit na ito. Kaya dito inikot-ikutan ko yung area. Nagbakasakali pa ako na may makita pang mga danggit.
Ay, danggit again. Ay, thank you Lord. Dagdagan na yung isda natin. Medyo madalang. Saka malakas yung agos.
At ito na nga mga idol, may natagpuan pa tayong mga danggit dito. Bali nasa unahan pa yung iba. Salamat at grupo sila dito.
Ah, danggit na naman. Ay, thank you. Buti at humina dito yung ano, yung agos. Medyo humina kunti. Salamat.
At dito sa dive na ito mga idol, nakakita naman po tayo ng labahita na naman po o kilala tawag namin na panasay. Salamat at nadagdagan na naman yung panasay natin.
Ay, salamat. Ay, buti at humina na yung ano, agos. Grabe kanina. Ang problema, magliliwanag na. Buti at nakadagdag tayo ng labahita. Ilang piraso pa lang yung isda natin. Salamat.
At dito sa dive natin ito mga idol, nakakita po tayo ng isdang barayungon o yellowtail unicorn fish mga idol. Ito po yung unang huli po natin na unicorn fish.
Ay, thank you. May pang-ihaw na tayo. Barayungon o yellowtail unicorn fish.
At dito mga idol, sa dive natin ito, may nakita po tayong uh, talakitok o bluefin trevally. Medyo mailap na yung <laughs> trevally ito mga idol. Sanay na siguro ito sa mga namamana sa gabi. Salamat at tinamaan po natin.
Thank you, Lord. Ay, salamat. Whew. Grabe, pinahabol-habol tayo nito. Talakitok. Triba. <coughs> Bluefin trevally. Thank you, Lord.
At dito mga idol, sa dive na naman natin ay hindi tayo nakakita ng pang-ihaw na isda o kilala sa tawag sa amin na barayungon. Isa din ito sa mataba na isda na masarap pang ihaw. Hindi naman po ito lumalaki gaya po ng unicorn fish na kulay brown.
Morning na. Ay, salamat. Ay. Ito pa. Dagdagan pa na yung pang-ihaw natin. Barayungon. Ano nga? Unang tira, di tinamaan. Uh, naglalabasan na sila. Lumiliwanag na. Saka na naging okay yung agos. Wala na yung agos. Problema, liwanag na. Uh, thank you, Lord. Dagdagan pa yung ihawin natin. <coughs> Salamat. Unicorn fish. Lalabasan na sila pag lumiliwanag na. Thank you, Lord.
Ay, thank you. Ay, salamat. May ilap na yung mga unicorn fish. Maliwanag na kasi. Lalabasan na sila. Ayan o. <laughs> Magkaliwanag na. Salamat pat. Mabutan pa natin. So ayan mga idol, bali uwi na tayo. Ayan. <laughs> Inabutan na tayo ng umaga. Araw na. Liwanag na. Ah, grabe kanina yung agos. Eh, salamat at nabiyayaan din tayo kahit papaano. Maka ah, tinda rin tayo. <laughs> Ito daw yung night dive na umaga. Whew, grabe. Ngayong kung kailan maliwanag na, saka na huminto yung agos. Salamat pa rin at biyayaan pa rin tayo. Bali, ito nga pala yung mga nahuli ko mga idol. So ayan, abang-abang lang tayo sa bahay mga idol para kiluhin natin kung nakailang kilo tayo.
So ayan mga idol, good morning. Bali, kakain muna ta kakain muna ako. Maya na pag katapos ko kumain, titimbangin natin yung mga isda. <laughs> Sobrang gutom kasi. Grabe, pinahirapan kasi kami ni Idol J P Amboy Vlog. Sobrang lakas ng agos. Kaya inaabot kami ng ano, liwanag. Mula alauna hanggang alas tres yung agos. Kaya hindi kami na ano, hindi kami na kapamana ng maayos. Pagkain natin mga idol, saging. So, saging. Ginataan.
So ayun mga idol, hali, basta tayo kumain. Salamat sa Panginoon. Ayan, bali kiloin na natin yung mga nahuli natin. Bali ito nga pala yung mga nahuli natin. Bali yung iba hindi na natin dyan na, nakuha na ng, ano, ng video. Kasi sa sobrang lakas ng agos, yun minamadali ko na. Agad ko na tiniti, tinitira mga idol kasi once na hindi natin mapana, hindi na natin nababalikan. So ayun mga idol, bali kiloin natin. Una, kiloin na yung mga ano, pang-ihaw natin. Yan, naglalabasan na yung mga unicorn fish. Kiloin natin kung makailang kilo tayo lahat. Sama-samahin na natin to. Yan. Dalawang kilo muna mga idol. Dalawang kilo.
Nine.
Makailang kilo tayo.
Bye. Dan dan.
Yan, dyan.
Boom boom. Die. Boom.
Dalawang kilo ulit mga idol.
Die. Boom.
Bali, apat na kilo na.
Die. Boom.
Yan.
Dan. Die. Boom. Bum.
Yan.
Boom. Boom.
Mahigit apat na kilo din tayo.
Ba.
Bali, yung magandang klase na isda natin. Yan, mga isang kilo.
Die. Wa. Die.
So, ayan.
Die.
two hundred pong pag angkat sa atin yan pag ganyang klaseng isda. Tapos, ito naman, dalawang kilo. Ah, one fifty lang yan. Tapos, ito namang pang ulam natin. Yan.
Mahigit isang kilo yung pangulam natin. Kasya na yan hanggang mamayang hapon. Yun, bali meron din tayong binta mga idol na uh, five hundred. Yun, sarado five hundred kasi dito two hundred plus three hundred. Yan, may five hundred pesos tayo. Salamat sa ating mahal na Panginoon at nakabenta po tayo sa araw na ito ng five hundred pesos. Yan, malaking tulong na po yan. So, ayan mga idol, bali antabay lang tayo sa huli ng ating video. Bali, may shoutout po tayo. So, ayan mga idol, good afternoon pa sa ating lahat. Bali, mag-shoutout na po tayo. Ayan, medyo mahapdi pa yung mata ko kasi kagigising lang natin. Ayan, bali, simulan natin mag-shoutout. Uh, shoutout po kay Janel T V ng Dammam. Shoutout kay Ronato Adarayan Alex na magbo-birthday bukas. Ayan, August twenty-nine. Uh, advance happy birthday po and more birthday to come po uh, sa iyo idol. At maraming salamat sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin. Yan, shoutout din kay Armando Gonzaga ng Kuwait. Shoutout kay Pancho Pantino ng Rapu-Rapu Albay. Shoutout kay Dennis De La Cruz at sa De La Cruz family ng Naic Cavite. Shoutout kay Joselito uh, Diolata at sa papa niya na si Lito Diolata Senior, yan, dyan sa Bicol. Shoutout kay Chanix T V, ayan, ng Mirabili, Mara, Mariveles, uh, Bataan. Shoutout kay Arman Iwag ng Panabo City, Davao del Norte. Shoutout kay Dundi Villanueva, ayan, ng Olongapo. Shoutout kay Daniel uh, Canillo at sa asawa niya na si Raquel Canillo at sa mga anak nila na sina Lance at Gabriel. Shoutout kay Edmond uh, Salamoding at sa kapatid niya na si Bin Salamoding ng uh, Mataba, Aroroy, uh, Masbate. Coming from Mariveles, uh, Bataan. Shoutout kay Raymond uh, Orgasan. Shoutout kay Joshua Lariska. Shoutout kay Florante Botardo. Shoutout kay Ryan Tyson. Ayan, at sa Tyson family dyan sa Catbalogan na uh, nagpiesta. Ayan, katatapos lang yung ng pista nila. Uh, happy pista po. At syempre, shoutout din natin yung kumpare, kumpare niya na si Mulo uh, Tabo-Tabo. Ayan, mega love shoutout po sa inyong lahat dyan. Shoutout kay Janet Ibiuta at kay Gibo. Ayan, na uh, isa din po na espero. Kapwa natin espero. Mega love shoutout po sa iyo, idol. Shoutout kay Bing Santos ng San Mateo Rizal. Shoutout kay Elmer Marcon and family. Yan, dyan sa Cabatuan, Iloilo. Shoutout kay John Peregrina ng A A Quada Casino. Shoutout kay Quadro Vlogs.
At sa Dalaguete Espero. Shout out kay Michael Sanchez ng uh, Pardo Cebu. Shout out kay Aida uh, Balubal Soriano, ayan, ng Makati, Maynila. Shout out din po kay Kaparos Channel. Shout out sa Di San Jose Family, ayan, dyan sa Kaloya, Antique. Shout out kay Bong Disolok, ayan, L B Albento, Laika Lopez, uh, Laarne Disolok, Bibi Disolok, uh, Edna Disolok, Rodel Disolok, ayan, at Rocky Disolok, ayan, ng uh, Babatngon Leyte. Ayan, mega love shout out po sa inyong lahat dyan at maraming salamat sa suporta. Shout out kay Floranti uh, Butardo, ayan. At shout out din kay Antolin uh, Bibita ng Mondragon Samar. Ayan, maraming salamat po sa inyo uh, pagsuporta mga idol, at shout out na rin po natin yung uh, kapwa natin may channel. Ayan, please pa support na rin po. Uh, una-una, shout out sa kapatid ko na si Kasisi George T V. Ayan, at shout out din sa kapatid ko na May Star T V Vlog. Ayan, mega love shout out po sa iyo at pasuporta po sa channel nila mga idol. Ayan, at shout out din po sa magkapatid na si Idol Rapis for Fishing at uh, Rinan Fishing Adventure. Ayan, maraming salamat po sa inyo idol. Mega love shout out po. Ayan, at shout out din po kay uh, Sibadong Vlog. Ayan, shout out kay G C Adventure. Shout out kay Arman Longhair T V. Ayan, shout out kay Kasalom T V. Shout out kay Father Ansan T V. Uh, shout out sa E B's uh, Spearfishing Diaries. Shout out kay Banayad Vlog P H. Yan, shout out kay uh, Bicol Ako Vlog. Yan, shout out kay Kalotlo Channel. Shout out dyan sa Biri Island, yung mga espero natin. Yan, shout out kina Sisid Biri. Yan, Biri Espero, Nas Adventure, Tingero Adventure. Ayan, at sa lahat po ng mga may channel dyan, mega love shoutout po sa inyong lahat at pasuporta na rin po mga idol. Shoutout sa Batanes Angler. Ayan. Shoutout kay Kuya Junel Vlog, ayan, ng Barangay uh, San Eduardo, Oras, Eastern Samar. Ayan, pasuporta po mga idol sa channel ni Kuya Junel Vlog. Shoutout din kay Bonifacio Castigador. Ayan. Shoutout din po kay uh, Kabaloy Vlog T V. Ayan, at sa Katoday Family po dyan sa uh, Alogan, San Policarpo, Eastern Samar. So ayan mga idol, sa hindi po nabanggit sa ngayon, bali sa next upload na po tayo. Ayan. Uh, kasi medyo mahaba na po yung uh, video natin. Hanggang sa muli, ako po ito pusong nagpapasalamat po sa inyong lahat, sa inyong pong walang sawang panonood at uh, pagsusubaybay at sa mga silent viewers po natin. Uh, maraming salamat po at sa mga viewers natin na nasa ibang bansa. Uh, maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta. Ayan, at sa mga kapwa po din natin na may channel na laging nakasubaybay. Mega love shoutout po sa inyong lahat at maraming salamat sa patuloy na pagsuporta. Ayan, at sa mga hindi po nag-skip ng ads, uh, maraming salamat po sa inyong lahat. Diyos magbayad na lang po sa kabutihang loob nyo na ipinamamalas sa akin. At kung kayo po ay isa sa mga mahilig po sa mga ganitong adventure, ako po ito pusong humingi po sa inyo naway mag-iwan po kayo ng inyong like, uh, pa-subscribe at pakipindot na rin po yung notification bell natin para lagi po tayong uh, updated sa mga gagawin pa po nating video gaya po nito. Hanggang sa muli, ingat and God bless at see you next upload natin. Bye bye!